Mao ni siyang nakalahi nila sa convenience store na sila yung mga cake, mga buns, mga burger buns. Then na sila yung mga Thai foods, mga Japanese foods nga.
Pad thai, ito na pad thai.
Tamang cheese sandwiches.
Pad thai ba?
Sandwiches. Sa sandwiches tayo.
Ano yun ano eh? Ng pad thai ba?
Pad thai? Ito kailan ng pad thai? Eh, murag ko ano. Palit na. Para naman sa mga gabiyahe. Unta guys, nata dira sa 7-Eleven atong tan-awon kung unsa bagay naa diri no nga nganong ginaanhin ni siya sa mga tao. Sige naa diri nga wala sa uban. Ang kay tao, guys. Bago pa nag-open. Curious mga ko unsa naa diri nga wala sa uban. Mura ra man siya convenience store. Dulit kay ko guys. Maulaw ko ga video-video ko. Parang mo siya convenience store. Then na siya mga ice cream. Ano ra, uli na. Para sa ako ano, ordinary naman siya nga convenience store. Sir mo, sir.
Kuan, ma'am. Wala may talaba.
Hello. <laughs> Nara, hinuon, dagan kay siya drinks. Mga pang-American drinks.
Kantin niya.
<laughs> Ang uban mo ta kaila. Ang kay tao, guys. Ano, mura man niya sulod. Okay, gamay-gamay lang siya nga branch.
Mora man dito sa Tampi ko, nani mo.
Nani ra kagamay sa Tampi.
Siopaw nila mo.
Ha? Siopaw? Naa ni sila yung mga short orders na ta diri, mga like show na sila mga wines. Kung unsay nasa convenience store, mao ra jud diri sa ta guys kay luag-luag kay dito sa Pikas Guot. Naa siguro dito ang ginadayo sa mga tao diri. Pero para sa kuha, ordinary lang siya. Ah, mao din ni nakalahi, guys. Oh. Na sila ay fresh flavors nga mga cheese or melt na sila yung mga cakes. Siguro initon pa ni nila no before i-serve. Na sila yung mga buns kanang murag good to go ba na sila yung mga meals, so murag i-oven ata ni nila before nila i-serve. Siguro mga beef pares nga murag ano eh kani o mga kuan nila mga sudan with kanon ni siya. Ah, na mo din ni siya. Mao ni siya. So far ang nakalahi sa ubang nga convenience store. Kani siya. Kani diri nga section. Wala ni siya sa laing convenience store.
Napod sila yung mga wine nga karon pa po ko kakita or di lang gyud po ko Red Moscato. Kanira akong natilawan Red Moscato.
Di ba Moscato gyapon mo?
Oh, Moscato gyapon na. Pag inay-inay di adong kay makabuak ka dong. Bilin jud ka diri, hugas jud ka plato. Oh no! Ato ra to sa pikas, guys. Kita agi, guys, kay murag ita kaagi, guys. Excuse me. Ah, mao na yun na nakalahi diri ilang siopaw, na sila mga siopaw. Dayon, mao na ang prices sa ilang siopaw. Ah, mga hot dogs ni dagko kay hot dogs, chicken hot dogs. Tara. Ah, dagko kayo. American size hotdog. Dayon, ang ilahang siopaw. Fairness, mahal nila siopaw, no? Tag 25 ba man to sa kanto? Pero tag 55, tag 49. Then kanina sila coffee. Mga milk tea. So, murag ikaw na magtimpla. Murag ignorante kay tayo. Dayon, wala na sila yung Mr. Donut na hurot na. So far, maura to ang nakalahi dito sa kani nga section og kato sa ganina nga murag mga pagkaon nga inito. Mara to siya. Sunod na to mo tilaw kay atong dado na tong anak diri kay para di ko taksab ano kay gani ani ra ta wala tong mga anak. Bye bye.